Oh.
Yan po yung ah, galing po sa pipe na sira na pinagmumulan po ng mabahong amoy.
Yung pong tumatagas na tubig doon, gumawa na ho ba kayo ng pag-aaral o testing kung anong klaseng dumi yun? Yung ba ay uh, banta sa kalusugan ng mga residente doon?
Yes, sir. Opo. Gagawan po namin agad, sir.
Sir, mismo ang uh, Environmental Management Department o C M D dyan sa Caloocan ang umamin na may problema po talaga doon sa inireklamo ng constituent nyo dito tungkol sa tumatagas na mabahong tubig sa kanilang kapitbahay.
Opo, tututukan po natin yan.
Kumusta na po kayo simula nung unang nilapit niyo po kay Senator Tulfo ito pong problema tungkol dito sa tumatagas na pipes?
Mas na-aksyonan po, mas mabilis. Although, sinabi ko nga nung una na lagi namang ina-aksyonan ng mayor at ni uh, Sir Ryan Castillo yung aming problema po. Pero ngayon, mas maganda na po, wala na pong tumatagas.
Pupunta tayo mismo kay Sir Ryan Castillo kung ano yung action taken nila at ano ang magandang long-term solution para hindi na maulit ito, ma'am, or hindi na magkaroon ulit ng ganitong tagas or mabaho na nagkokos nga po na maaring makasira po sa kalusugan ng iba sa mga residente. Kayo, sir, yung malapit sa area na may tumatagas at may amoy, kumusta na ngayon, sir? Mabango na ba? Okay na po ba?
Okey na po, wala na po siyang amoy then malinis na rin po yung ano, yung drainage kaya okey na okey po.
Sige, kaya naman, sige po, hindi natin papatagalin pa. Pupunta po tayo sa office ni Mayor para i-discuss kung ano pa ang maaaring maitulong or maidagdag pa na long-term solution nga ang hinahanap na natin dito po. At uh, at least matutukan po ito ng ating L G U dito sa Caloocan. Okay, ma'am?
Uh, unang-una nung kami nagkaroon ng ocular inspection doon, nakita namin na yung manhole ay uh, hindi umaagos yung tubig. So ang una namin ginawa dyan ay nagkaroon tayo ng water sampling para malaman natin kung ano ba yung content ng tubig na yon. Then after that, nagkaroon tayo ng, sa recommendation din ni O I C Ryan, magkaroon tayo ng manual declogging. Then nung nagkaroon tayo ng manual declogging, ang nakita natin ay yung mga sebo. So yun yung nagpapabara kung bakit hindi umaagos yung tubig. At saka yung mga amoy na, na mabaho ay dahil dun sa nako-contain yung, yung ating water doon.
Do we have result na po ba, Sir Ryan?
Uh, hinahantay po ng sanitation department natin yung official result po natin.
Or mga kailan kaya yan, Sir Ryan?
Um, usually po ma'am, that is uh, ten working days, no? So inabot lang po tayo nung ano, walang pasok kasi noon, then holiday. Pero this week po lalabas po yan.
Sige, sir, uh, this week, sir, babalik po kami uh, sa inyong opisina para po makuha lang namin yung result. Ito pong uh, tubig na pinanggagalingan, ano ba to? Doon po ba mismo doon sa nirereklamo ninyo? Or ito ay ar- sa lahat na po ng magkakatabing bahay?
Ay, sa lahat na po yan. Sa lahat po ng mga bahay yan. Kaya nga po ang aming nare- nare-recommend dyan, cooperation ng homeowners, kung pwede, Ah, ang nire-recommend ho namin dyan ay magkaroon talaga tayo ng grease trap sa mga kusina. Makakatulong yan para yung mga sebo natin ay hindi na hindi na ma- makontain dun sa ating mga drainage para tuloy-tuloy ang agos ng tubig.
Pero as of now nga, according to press, eh, okay na. So far naman, press, kumusta po? Okay naman po.
Kasi, ano, nag-rain na ng heavy rain. We had heavy rain uh, last night and some days, pero ayos naman po siya. Usually, gano'n naman even the block fourteen and fifteen, pag ginawa ng city talaga, kahit umulan pa, bumuhos ang ulan, talagang maayos naman po yung pagkagawa.
Mm-mm, okay na. Anong klaseng amoy ba dati, sir? Kung i-compare nyo na ngayon, ano yung amoy dati at amoy ngayon na?
Yung amoy talaga na mabaho talaga na may sebo, may ano.
Ngayon, sir, wala na. Medyo mas, nakaka, medyo mas nakakahinga na, lalo na may baka may mga bata po kayo sa bahay.
Ngayon wala na, okey. Oo, yes, yes, yes.
And lastly po, sir, no, engineer, uh, we would also like to know, since ito nga, nasa ongoing tayo ng naayos na natin, and of course, sabi nga, mayroon pang ibang mga ongoing pa po, no, na inaayos pa. How can we maintain, sir, or magkaroon ng long-term po na solution dito po sa tulong po ng L G U natin ng Caloocan?
Ah, sa part po ng Caloocan, ah, nandiyan naman po si O I C para mag-monitor ng ganyan dahil pwede naman tayo mag-manual uh, declogging kung sakali uli na umabot sa ganyang sitwasyon. So yun na lang ang pinaka-immediate uh, solution natin sa, sa ngayon na maitutulong ng ating city.
Okay, so talagang parang kumbaga, sir, kung di man monthly, at least yearly na parang dinedeclog natin or nililinis. Parang ganun po ba? Pwedeng
Tama po, ma'am. Ganun po ang mangyayari sa atin.
Papasalamat po kami kay Mayor at po kay O I C Ryan Castillo at po kay Senator Raffy Tulfo sa pag-aksyon ng sa aming nirereklamo. Yun lang po at maraming maraming pong salamat.
ito na yung umpisa, kumbaga start na to, sir, no, na na-action na natin. And of course, uh, sabi nga ni Senator, in behalf of Senator, ay job well done po tayo doon, sir, at naagapan natin kaagad. At nais namin, sir, siguro makita naman ng personal yung area para po to confirm na everything is okay na and hopefully, eh, ma-maintain na po ng maayos po yun.
Una po sa lahat, nagpapasalamat kami kay Senator Raffy Tulfo at uh, sa community po, ano, sa O W A officers natin, sa yung tuloy-tuloy na komunikasyon natin at uh, umasa po kayo sa mandato o utos, kautusan ni Mayor Along Malapitan ay handa kaming tumulong sa abot ng aming makakaya.
Okay, so ito na ngayon, nandito na tayo kung saan nga yung uh, ipapakita sa atin nila, sir, yung uh, improvement na uh, sinasabi po nila.
Ito po yung kanal na punong-puno siya, yung hindi talaga magdalo yung ano yung ano niya, yung dumi kasi yung drain kasi nang, barado po yung dulo. So lahat po ng manhole dito binuksan namin, tapos saka namin inano diniklag.
So, yun nga po,
Mga ilang manhole po, sir, yung nabu- nabungkal nyo?
apat po na manhole yan. Ginamitan namin ng jet tapos yung ano, yung vacuum para ma- malinisan siya.
Ayan. Okay, so makikita na.
So kaya siya nag-aamoy po yung tubig kasi nagka-stagnant siya, hindi siya dumadaloy. Kaya naipon po siya sa tagal, talaga po magkakaroon ng foul smell yon.
Naipon na po yun. Kung mapapansin natin, ma'am, dun sa old pictures, ito po, punong-puno ito. O yung tubig na to, no? Nung dineclog po natin, bumaba na po siya ngayon, nakikita na rin po yung mga pipes.
Nagpo-flow na po siya.
Base naman, mukhang okay pa naman yung pipes niya, no? Or kailangan bang i-replace yan, sir? Or talagang declogging lang yung best way to do?
Uh, actually, declogging lang po talaga. Tapos yung mami- ma-minimize natin yung mga sebo na lumalabas sa from household.
Yun po yung nakuha natin, yung
Oo.
Yung mga pag mga naghuhugas ng pinggan, mga ganun po ba?
accumulated na set.
Yung mga oil from the kitchen, ganun po madalas. Ayan, okay. So,
Yun, yun po yung sinabi ni Engineer Onya kanina na at least yung lahat ng household kung pwedeng mag-coordinate uh, sila para magkaroon ng ano ng bistop sa kanilang ano. Oo.
so yun ang kailangan gawin nila, press. Siguro magpa-meeting si press na to maintain and to avoid yung ganun, eh maglagay sila ng ah, parang pansala. So kung makikita natin, medyo tuyo na, wala na. Pero dati, ma'am press, overflowing yan. Kahit maaraw, kahit maaraw po.
Mabaho. Mabaho yan.
Overflow din po yan dati.
Overflow.
So, ibig sabihin kahit ma- naulan o maaraw dati, um- umaapaw po.
Opo, umaapaw.
Pero makita natin tuyong-tuyo na rin talaga siya.
So nagko-continuous na po yung flow niya kasi nung dati po hindi siya nag-continuous kaya nag-overflow po.
Maraming salamat sa ating Senator uh, Raffy Tulfo na talagang sandigan na lang namin na nagbibigay pag-asa po sa mga mamamayan po na wala na talagang pag-asang mapupuntahan. Pati po sa mga staff, maraming salamat po.
So, approve na, maganda na. So, titingnan na lang natin at ah, tuloy-tuloy nating i-monitor, ma'am, no? Kung may magka-problema po ulit, bukas naman po ang opisina namin, opisina po na ni Mayor Along po at nila Sir Ryan Castillo. Okay, ma'am?
Maraming salamat po kay Sir Ryan Castillo. Uh, also sa ating mayor na talagang hindi naman nagpapabaya sa abot ng kanyang makakaya. Maraming salamat po sa aksyon agad, lalong-lalo na sa ating Senator Raffy Tulfo sa mabilisan na aksyon sa aming problema sa drainage. Ang ating mayor, maraming salamat po na palaging nakasuporta po sa atin kasama ang ating Sir Ryan ng C M D. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po.